Lucky, oh so lucky ang year two thousand nine for some of us. Vibes na vibes ko ang kakaibang energy. Dahil mukhang beauty ang namumukadkad sa mga swerte-swerteng fingertips of the oh so many precious ladies around the metro. Pero karamihan ay hindi papalarin. Kaya ano pang hinihintay natin? Simula na ang taon sa pag-alam ng inyong kapalaran at sa mga susunod na buwan. Sa sinasabi ng aking bolang kristal. Aquarius, Enero pa lang, mapapagod kayong lahat at iitim. Pagkatapos ninyong pumunta ng ati-atihan, sinulog, dinagyang, eto ang mangyayari sa inyo. Pero don't panic. Eto na ang Garnier Light Night Cream para maging two tones fairer after kang malagyan ng uling ng mga tribo. At para maging fresh ang mga mata ninyo after ng gabi-gabi na pagpunta sa mga gimikan, gumamit ng nag-iisang roll-on para sa mata. Kaloka! Roll-on para sa mata. One and only yan from Garnier. Bawal magka-eye bags at umitim. Kaya huwag kalimutan itong gamitin, especially sa buwang ito. Sa mga binibini na may date ngayong Valentine's, kayo ay tatago sa dilim at hindi lalabas. Ang inyong face ay magiging shiny at oily. At para maiwasan ito, gamitin lang ang Garnier Light Pressed Powder. Ito lang ang pressed powder na may vitamin C na nakapagpapaputi, kaya siguradong liliwanag ang buhay ninyo, pati ang love life nyo. Same goes for the Pisceans na ipinanganak naman sa buwan ng Marso. And those who are born under the Aries sign na April naman isinilang. Your style will be classic this summer with touches of naturalism that work only for you pag ginamit mo ang Garnier Light Pressed Powder.
Gemini, pagkatapos ninyo mag-beach, making sisid-sisid sa dagat, kukulubot at iitim kayo dahil sa sunburn. Samahan niyo na rin ng moonburn. At ang wrinkles ay magkakaroon ng special appearance sa precious face niyo. Kaya lang, matapos magbakasyon at mag-enroll ang mga anak, tiyak na ubos ang pera ninyo. Kaya eto na ang produkto para sa inyo. Ang Garnier Light Night na available na ngayon in twenty milliliters. Ito ay specially formulated para bigyan ng inyong kutis ng bagong buhay sa gabi at feeling baby kayo sa umaga. O di ba? Effective na! Mura pa! Cancer. Mag-uumpisa na naman ang klase. Pero don't worry, dahil you are getting into balance. Everything will work perfectly because you will have the right defense this time of the year. At yan ay ang Body Aqua Defense na umaraw man o umulan, handa ang iyong sarili para kahit mukha kayong pagod at busy, fresh na fresh pa rin ang balat every day. Leo, sa mga ikakasal sa buwang ito, you feel confident and you know within yourself that you exude a certain glow at lalong mas mag-glow ka pa ngayon dahil may kakaibang magpapaganda sa'yo. With fourteen days of intense whitening experience in just one product, gumamit ka na ng Garnier Light Stretch Mask. At tiyak na mahalina sa'yo ang magiging mister mo this July. Virgo, from August to September, you'll feel like parting ways with an old friend. But you'll be very at ease with your new confidant na talaga namang kagagaanan mo ng loob. By September, paghahandaan mo naman ang mga parating na bagyo, ulan at baha. At kasabay nito ang pagbaha ng mantika sa iyong mukha. Pero di bale, hindi ito ang mangyayari kung ikaw ay gagamit ng Garnier Oil Control Cream na ipapalit mo sa dating pinagkakatiwalaan mong brand. For sure, mawawala ang pagka-oily ng face mo at puputi ka pa to the maximum level. Grabe, as in two in one na naman ang effect nito. Bongga! Scorpio, Mag-ingat sa multo dahil hahanapin ka sa buwang ito. Mumultuhin ka dahil sa pimples mo at very dark skin. Magiging guest of horror ka sa mga Halloween parties. <laughs> Sagittarius, <gasps> magluluksa ka sa buwan na ito. Matindi ang dahilan. Araw-araw ang pagpunta mo sa sementeryo. Dahil pupunta ka sa libing ng iyong dead skin cells. Iwasan ang pagkamatay ng kutis at ng social life mo. Pero huwag matakot. Eto na ang Garnier Pure Foam Reno para sa pagbuhay, pagbabago ng kutis mo. Capricorn! Things are getting better dumating man ang December dahil there's always Garnier to take care of you. Kaya tandaan mga ladies, pakinggan ang payo ng aking bolang kristal ngayong two thousand nine para swerte ang kapalaran. Pagke-care, care, care, care ang kailangan. Kaya eto si Madam, waving bye-bye at saying, uh, take care.